Hi guys! Pupunta tayo ngayon kina Sunset. Punta tayo kina Kano at ipapakita ko po sa inyo kung saan ituturo ko po sa inyo. So ito yung bahay namin. Ito yung farm. Ayan, atras lang. Saan mo siya nga? Atras ba? Ito yung farm namin. Tapos ituturo ko sa inyo kung saan nakapwesto ang bahay nila ni Kano. Ayan, ituturo ko po sa inyo. Yung bahay nila ni Kano dito tayo banda pwesto. Kaya ang bilis-bilis lang niya makapunta. Ayan po yung bahay nila ni Kano, nandun. Diyan sa, sa bundok na yan. Pero sa video, makikita niyo sobrang layo. Pero dyan lang talaga yan. So pagbababa lang niya, mag, tas maririnig mo yung motor. Ngeng, ngeng, brin, brin, brin. Alam ko na kung siya yun kasi brin ang tao ang tao ko tunog ng motor niya. Yan, makikita mo yan dyan. Sementado po yan dyan. Tapos, iikot ka doon, papakita mo sing, andun yung bahay ni Mia. Andun yung bahay ni Mia, makikita natin doon. So, kaya ang bilis-bilis lang po ni Kano makapunta dito sa bahay kung gusto niya akong katabi matulog. Charot lang. So ngayon, pupunta muna kami ka sa housewarming nila ni Stephanie kasi housewarming o house blessing, basta inimbitahan kami, kakain kami ng lechon. Pero pupunta tayo kina Kano kasi forty days ng kanyang lola na namatay. So pupunta tayo kina Kano and dadaanan natin kung saan tayo dadaan. <laughs> Dadaanan natin. So kasama ko yung mga bakla. Thank you so much nga pala sa uh, aming t-shirt. Ay, outfit na nakalikod na. Taylor made by Olive yan siya guys. So para kaming sasayaw. O, di ba? Ang ganda ng damit ko. Ako'y naiibang violet po. Andun naman sila. So punta na tayo doon sa lugar. Ito yung farm diyan. Punta na tayo doon sa malapit kina Mia.
Akala ko'y pangit.
Ah, di ay. Samo kay ka?
Pangit ang init. Huli daw ang pagsisi. Umaga naman pagtapos ng gabi.
Akala ko.
Akala ko'y
Ano kayo siya?
rin lang, wala nang isipin. Kalibangan ko'y natapos din.
Gusto ka? Tikman mo nga kung masarap. Ay. Ano masarap ito, ako?
Dili man na Bisaya, pang sabong man na.
<laughs> Yawa.
Ang akong Bisaya na sa San Isidro.
Yawa. Luwi kay ko.
Hakim. Halapak.
Kay ko. Ato namin sa ilaha, guys.
Apas rami.
Ay, kuya!
Ay, motor pa do.
Lain mo dali dapitan.
Ay, nag ay oh, nag-uban sila ni Britney, di ba?
Ila ni Mia. Sisi!
Ayan yung Hinaguan.
Ilang mga hag.
Yay!
Ah,
Tapos yung bahay nila doon. Yung bahay namin taas dito.
grabe ka nakabibo karon des balay, promise.
Ano man?
Bren, Bren, Bren. Bren, Bren, Bren. Yeah.
Ayan yung kuya niya.
Papunta na kami guys sa Pulana Gate. On the dancing on on.
Kani Estrada?
Dari.
Dali mo guide eh. Hi! Hi! Hi baby, nagawa kayo ba?
Up, ya pa na siya.
Up, up. Hi! Eh dito makikita yung magandang sunset. Okay mga kauban. Ha?
Hindi sa mong lola, ang birthday girl sa mong sis-in-law.
Di ay?
Oh, na birth ah, na birthday girl.
Birthday girl.
Kuha na siya kay eh
Ipaupaw na lang, oy, mas bagay sa upaw. Ay, niyo ako mag-inom yan.
di siya di siya gini.
Bawal kung kay siya mang good. Eh, may ako mag-pills ko na. Ano? Ala, wala kapangas sa mga bayot. Nara, mamistahay. Kapangas lagi sila. Hi!
Hello!
Sulod na sila sa pula nga gate.
Welcome to our new home.
Pamalay na lagi chun. Pasaka ni.
Nudge. Hey, Diva! So dito kami papunta later kasi ito yung sunrise. Dito nagsa-sunrise, dito nagsa-sunset. O, diba? Later po, mga five P M, meron na po yung sunset dyan. Tapos sabay-sabay kaming tatalon, gano'n. <laughs> Na, yan o, makikita mo mamaya dyan. So, hanggang dito na lang muna tayo ha. Kasi late.
Da, basta gusto siya magpa...
Yes.
Okay, ya. Gano'n kan?
Eyelash.
Eyelash? Gusto ko, pero di mo kabalo.
Nasa sulod gati.
Ayoko, nalibat man ka, ayaw ka nang hubog man ka.
Uy, naa sa sulod ako'y tignal tek nga ga-eyelash.
Sabi na hubog ka.
Nakoy kauban.
Muna, anak?
Dito uy ka. Ay, nga na lagi ko niya. Ay, pa nga na kay mura kay si Shrek yawa. <laughs> Ay, na ba pa eyelash ka?
Oo. Yeah, nandito na kami sa sunset area, pero walang sunset. Paulan na kaya uwi na kami. Ah! <laughs> Hala, paglilitsyon sila!
Nag naglitson kami sa wala anong anong
Naka-dress lagi ka, mother.
Naamagod ka open desk ako.
Nga na, ano na siya?
Ay!
mag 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 dress dress man.
Mama po ni Kano ga.
Pasok na po kami sa kwarto, guys. Yung kwarto ni Kano ay ano siya, pang Disney Princess.
Bugani, amot ba niya ani oh? Sige.
Mother, pasok muna kami ah. Okay lang po mabuntis ako?
Te, sabi te.
Tulad ni, hello.
Hi, te. Hi, te.
Ito na yung...
Ay, ayan po si Kano nung una ko siya nakilala.
Ah, grade six pa siya?
Mm, hindi, ano pala siya dito?
Ah, pag graduate na na ako.
Graduate ng second twelve, grade twelve.
Ah, grade, grade ten.
Wala mo picture together? Dapat nakahang. No. Nasa na hagdanan?
Pasok po tayo sa sa, sa taas.
Second floor. Second floor.
Akit tayo sa second floor.
Mm.
Ano yung kwarto?
Hadlok ang second floor ni mo. Ah, dini dahil siya di ay.
Basta na lang ako masaka din.
Pasok ka ka dito. Ah.
Grabe akong
Dito tayo matutulog later. Dahil ikaw natulog sa bahay kagabi, ako naman matutulog dito.
Uy!
Eh.
Ayaw mo ba?
Dapat.
wala init kina diay.
Eh, gusto ko nga dito.
Saka na kano.
Ay, Freedom.
Halika na dito.
Gi.
Halika na dito.
Magmahugmak siya.
Dito na kami. Dito na kami matutulog. Dito kami gagawa ng baby. Bye! Good night, guys!
Ha? Iyo pa kayo?
Ayaw pa kaayo. May bata ng gunod.
Good night.
Wait, ah, naasa niya.
<laughs> Igang kayo.
Mahulog ba?
Welcome to sauna room.
Saan mo na ron?
Mahulog ka. Hindi.
Uy, up daw ko na ang bata.
Baby!
Mahulog ka.
Ay, may anak na kayo.
Ang bilis namin magagawa ng bata.
Up. No, no.
Ang bilis naman.
Uy, anak na kayo, instant.
Ipandar na naman ana ana.
T V!
No, no.
Lord, wala kami mahimo kung wala ikaw. Salamat sa tanan nga mga panalangin nga imong gibubo kanamo, Lord. Kining tanan, Lord, akong pasalamatan sa bugtong mong anak nga among manluluwas. Amen. In nomine Patris, Anak, Espiritu Santo.
Amen.
Amen.
Happy Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Dagan kita tao dere guys.
Bye, mother. Bye-bye. Bye. Bye, Red Gate.
Bye na Red Gate.
We're going home.
Ula, ka ula, ka ula no no.
Ito yung bahay. Hinto ka muna dyan, ha. Asa natin makikita yung bahay. Lalakas ang ulan yata. Ito na, dito na dito banda. Oh, dito sa ba? Mga kita dito. Hindi na makita ng balay doon.
Dili ka makita lagi dito. Yo, nag-testing na ko.
Ano ko na dito? Bro, ito na dito tayo, guys. Dito kami may picture dati. Ito yung bahay namin.
Kaya nagwa no? Klaro man. Ay sa mga.
Ito yung farm. Ito yung hinaguan. Ayan yung, ba, yung ano, hinaguan dyan. Yung bahay naman namin, ayan yung bahay ko na. Yan yung bahay namin, kulay yellow at tapos may blue na na bubong. So yun, makikita niya. Ayan, so and then yung farm. Diba? Sobrang lapit lang. So dito kami, umikot kami doon. Dito, tapos dito na si Kano. Ah, di ba? Ito siya.
Klaro kayo mong P B B out.
Oh, ito yung farm. So dito, dito kami, dito kami ngayon ni Kano. Ayan. Yung bahay nila nandun. Ito siya. Dadaan kami diyan, papunta pa ikot dun kay Mia. So yun yung farm. I-zoom ko ha. Ngeng, ayan ang farm. Kitang-kita. Tapos makikita niyo po yung bahay namin nandito naman. Yung yellow house ko. Ayan. So, di ba? Kitang-kita niyo. Malapit lang talaga siya. Ayan. Tara, ang balay namin. Naiwan ko po yung vape ko, guys. <laughs> Dun sa nagpicture-picture kami. Ayan po sila dito, guys.
Ito na na to dito mag ano.
Pilok mata?
Kamu magpa-eyelash mo?